Aries, mga positibong oras para sa iyo at para manalo sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:10 ng umaga, at may singit na 41 na negatibong minuto, at ang ulit ay alas 11 ng umaga hanggang 1:30 ng hapon at may singit na 40 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12 ng umaga, may nakapaloob na 54 na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay pula at mabibigyan ka niya na para matalo, at iwasan na magsuot ng damit na may kulay black, matatalo ka kagad. Taurus, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 7:05 ng umaga, may singit na 49 na minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 3:05 ng hapon at may singit na 52 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:15 ng gabi, may nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa player na mahilig magbalato na may kay abangan kukuha sa iyo ng oras na buenas, at umiwas ka sa kulay green, isa sa magbibigay sa iyo ng ikatatalo. Gemini, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, 1 simula ng alas 3 ng umaga hanggang alas 7:30 ng umaga, may singit 53 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 2 ng hapon hanggang alas 4:30 ng hapon at may singit na 45 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:15 ng umaga, may nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw magsuot ka ng damit na may kulay brown at magbibigay sa iyo ng mahabang oras para ikaw ay makapanalo. Ang iiwasan mong kulay ay yellow kaya kang mabigyan ng kamalasan.
Cancer, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 7:15 ng umaga, may singit 40 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 3:45 ng hapon at may singit na 50 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11 ng gabi, may nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay blue at kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo. Leo, mga positibong oras para sa iyo at para manalo sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 7 ng umaga hanggang alas 8:30 ng umaga, may singit 46 na minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 2:50 ng hapon at may singit na 49 na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 7 ng gabi hanggang alas 10:35 ng gabi, may nakapaloob na 53 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa mga maingay at lasing na player, ikakatalo mo dahil kukuhanan ka ng swerte, at umiwas ka rin sa kulay brown, isa pa sa magbibigay sa iyo para matalo. Virgo, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 7 ng umaga, may singit 52 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 2 ng hapon at may singit na 42 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:15 ng umaga, may nakapaloob na 54 na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay red at magbibigay sa iyo na ikatatalo, at huwag ka magsuot ng damit na may kulay green, pwede kang matalo ng mabilis. Libra, mga positibong oras para sa iyo at para manalo sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas 6 ng umaga hanggang alas 8:30 ng umaga, may singit 42 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 11 ng umaga hanggang alas 2:45 ng hapon at may singit na 47 minutong negatibo.
At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:15 ng umaga, may nakapaloob na 53 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka player na mahilig magmura at magsalita, kaya kang mabigyan na matatalo ka, at umiwas ka sa kulay red, isa siya sa magdadala ng kamalasan. Scorpio, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 7:10 ng umaga, may singit 46 na minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 3:30 ng hapon at may singit na 45 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:20 ng umaga, may nakapaloob na 56 na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay pink kaya kang madala ng ikakatalo mo kagad. Sagittarius, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 7:05 ng umaga, may singit 52 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 11:30 ng umaga hanggang alas 2:10 ng hapon at may singit na 49 na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:15 ng gabi, may nakapaloob na 52 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka kulay gold, magpapahirap sa iyo para ka makapanalo, umiwas ka sa player na bungi at mabilis kang matatalo. Capricorn, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:30 ng umaga, may singit 44 na minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 3 ng hapon at may singit na 50 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12 ng umaga, may nakapaloob na 52 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ang iiwasan mong kulay ay silver kaya kang mabigyan ng ikakamalas para matalo, at umiwas ka sa player may kabastusan, magsalita dahil kukuhanan ka ng oras na swerte.
Aquarius, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:30 ng umaga, may singit 48 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 3:05 ng hapon at may singit na 43 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 7 ng gabi hanggang alas 10:30 ng gabi, may nakapaloob na 52 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay green, siya ang magbibigay sa iyo ng ikakamalas mo para matalo. Pisces, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:50 ng umaga, may singit 49 na minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 4 ng hapon at may singit na 53 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:15 ng gabi, may nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay red kaya kanyang mabigyan ng ikakatalo mo ng mabilis.